Aries, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number fourteen, at number nine. three digits, number five, number six, at number eight. Lotto six numbers, number seven, number thirteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-five, at number forty-one. Taurus, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number eleven, at number twenty-three. three digits, number two, number nine, at number four. Lotto six numbers, number three, number twelve, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty. Gemini, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number eight, at number seventeen. three digits, number one, number six, at number three. Lotto six numbers, number fourteen, number eleven, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number thirty-nine. Cancer, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number fifteen, at number eight. three digits, number seven, number five, at number two. Lotto six numbers, number twelve, number ten, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty-two. Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number six, at number nineteen. three digits, number three, number nine, at number one. Lotto six numbers, number thirty-one, number sixteen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty, at number forty-four. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number ten, at number twenty-two. three digits, number eight, number four, at number six. Lotto six numbers, number eleven, number five, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-two, at number forty-three. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number seven, at number twenty. three digits, number two, number three, at number five. Lotto six numbers, number five, number fourteen, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-eight, at number forty-five. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number nine, at number sixteen. three digits, number four, number seven, at number three. Lotto six numbers, number twenty-nine, number seventeen, number twenty-two, number thirty, number thirty-four, at number forty-one. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number twelve, number twenty. three digits, number one, number eight, number six. Lotto six numbers, number eight, number thirteen, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-six, number forty-three.
Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number zero four, number eighteen. three digits, number six, number two, number seven. Lotto six numbers, number ten, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-five, number forty, number forty-four. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number zero five, number twenty-one. three digits, number three, number eight, number five. Lotto six numbers, number seven, number eleven, number nineteen, number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-six. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number thirteen, number twenty-six. three digits, number nine, number six, number four. Lotto six numbers, number twelve, number twenty, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-nine, number forty-seven.